Magbihis ka daw yan.
Tay, pupunta tayo ng mall, Nay.
Oh.
Ngayon, suot mo to, Tay.
Oh, sige.
Ano to? Sapatos, saka damit.
Naku, hindi.
Tingnan natin si tatay.
Magbihis ka na sa loob.
Tingnan natin si tatay.
Ah, yay!
Yay! Yan na si tatay. Wow! Hayep! Woo!
Wow! Grabe na to ah.
Hayep! The forms! Yes! Woo! <laughs> ano tay?
Oh.
Happy?
Happy.
Yay!
Yeah.
Yan nga, kasama ko na si Tatay Val tsaka si Nanay Mercy.
Ah, hello ka na tay.
Yay! Tay!
Hi, hello.
Hello.
Yay! Magde-date sila ngayon.
Mag-honeymoon.
ano tay, honeymoon gusto niyo tay? Ay, kita talaga namin tay, ikaw, sa tatay namin.
Kaya kaya kami nag-iyak.
Hmm.
Oo.
Hindi po, wala po ako masasabi dito sa asawa ko. Hindi umiinom, hindi nagsisigarilyo.
Walang bisyo.
Walang bisyo po.
Hmm, galing ni tatay.
Tsaka pag may pera po ma'am to lahat, binibigay lahat sa akin.
Wow!
Yeah.
Ay, ang bait ni tatay. Kaya deserve nyo ngayon na mag-date na tay.
Kayo tayo sa mall.
Ito, first time pa lang tatay mo ngayon.
Oh, first time!
ha?
Talaga?
First time ko pa lang
First time ni tatay!
Ano tay? First time ni tatay pumunta ng mall.
Oo, pero ako lagi ako.
Dito na tayo.
Eh, bibira lang kami mo.
Ay, iba ka talaga tay.
Nakakalabas noon eh.
Yan, nakikita mo ba yung malaking mall na yan, tay?
Tayo. Ayan, yung Ayala Feliz.
Yan ang Ayala Mall, Feliz.
Oo.
Ayan, dito na tayo.
Ayan na.
Ayan, dito na tayo. <laughs> Ayan, tay, ano masasabi mo sa mall? Nakita mo ng mall.
Oo nga, ang ganda.
Ha? Woo! Nakakatuwa.
Ngayon lang kami nakakita ng gano'n.
Ano, tay?
Ngayon lang kami nakakita ng ganito kalawak.
Ay, tulog tay. Ay. Di ba? Ang lamig no, tay?
Ang ganda pala.
Di ba? Pag nagtinda ka, sobrang init. Dito ang lamig. <laughs>
Lamig.
Yes po.
Ayan. Ano, ano, saan mo gustong kumain, tay?
Ano gusto mo? Ano gusto?
Kita, ano na lang.
McDo?
Oh, McDo daw.
Ah, sige sa
<laughs> McDo ang trip ni tatay. <laughs> Ah, McDo gusto niya. Hindi pa siya nakapasok ng McDo.
Opo. Tumakbo, hindi ko rin
Ah, gusto. Ito na kami sa McDo. Kain mga langga, first time ni tatay.
Oo, naku.
Magmoling. Grabe. Parang nakakaiyak naman.
Kaya nga eh, grabe na-touch talaga ako sa kanya.
Tapos first time niya rin. Kaya sabi niya gusto niya raw mag-McDo. First time niya rin kakain sa McDonald's. Grabe. Ito na ang request ni nanay tsaka ni tatay.
Kain na!
Yan.
Yan. Kakain tayo tayo ha.
Opo.
Yay! Saya-saya. Yan. Kain na tayo. Nanay ha.
Opo.
Ano tay? Okay.
Opo.
Yay! Sige tay, kain na lang kain dyan tay. Yan tayo na masasabi mo tay.
Ang masasabi ko po, hindi, hindi ko makakalimutan po itong
Sige tay, kain ka lang kain. Ay, may ice cream pa oh. Tikman mo yung ibang ice cream naman. Bukod sa tinda mo, no?
ano,
Wow! Galing naman.